Oh, ayan oh, change oil na naman si Barako 3, pangalawang change oil to mga boss, 1140 ang natakbo. And yun, taga Buenavista, Quezon to mga boss, si Rap Rap. So ito mga boss, nirecommend ako sa kanya na kumuha ng Barako 3. Kasi yun nga, nagtanong siya kung Barako 2 or Barako 3. So ako naman, ako ang tinanong, eh di syempre Barako 3 ang sinagot ko mga boss. Sabi nga natin, marami, kapag ka tinanong mo, sa karamihan mga boss, ano, pag ikaw ay nag-survey at ang natanong mo ay hindi pa nakakaranas ng Barako 3, ang isasagot syempre medyo negative para dun sa mga hindi pa nakaka experience. Pero kung ang tatanungin niyo mga boss, lalo sa group ng Barako 3 FI, puro positive ang comment nun mga boss. Kaya ayun, ito syempre naranasan na ni Bossing, ni Rap Rap. Kaya yun, ito ang kinuha. So dito, pangalawang change oil, Buenavista, Quezon to mga boss. Regular dito ang dinadala para ma-check natin. So far naman mga boss, walang ibang problema. Pero ito, na-reset ko na ito mga boss. Na-adjust ko na rin yung minor, yung banjo bolt. Basta kalimitan naman lahat talaga kung ano yung ginagawa natin sa Barako 3 FI. Yun yun. Yun yung napansin natin mga boss. Eh. Basta banjo bolt, one way valve, yung clutch lining, pinapalitan natin yan pagka ayaw ng dumadamba sa umaga. So nire-reset. Kung gusto pa rin mas maganda walang ilaw, lagyan natin ng handle switch. Yung headlight switch, yun yung nilalagay natin. And yun, sa pag-change oil mga boss, syempre pinapalitan ng oil filter. Sa oil filter, pwedeng pang-Bajaj CT125 or yung pang-wind ang nilalagay. Kung wala namang available, yung mga replacement, pili lang kayo doon sa mga replacement na hindi na naghihiwa-hiwalay. Meron kasing mga replacement na filter na naghihiwa-hiwalay, yun yung nagiging delikado kapag ka naghiwa-hiwalay mga boss, yung pinakampandikit, bumabara yun doon sa butas, lalo doon sa banjo bolt. And then minsan, pag lumagpas, na andun sa nozzle ng crankshaft mga boss. Yun yung mga pinagbabarahan yan. So dito, palit nga yung oil filter. So replacement lang yung nilalagay natin, pero quality. Yun nga, merong choices, merong orig, kaya lang medyo mataas ang presyo ng orig. So yung pang budget CT125, 85 pesos yun mga boss. At yung replacement mas mababa. So yun, nasa sa inyo na mga boss. Sa dami naman ng langis na nilalagay natin, 1.4 dito ang nilalagay natin mga boss. Bahala kayo kung susundin ninyo. Basta yun ay kalimitan na na-testing na natin. Kasi dito, sa lugar namin, Kapag ka 1.2, puro mga tricycle driver yung may-ari, lalo sa mga Barako 1 and 2, dati pa, kapag ka sumalin lang na 1.2, ang reklamo nila, ang feedback nila mga boss, ay napakainit ng singaw ng makina. Ayun. Kaya nauso dito, 1.4, 1.5. Yun yung mga nilalagay mga boss. Kaya sasabihin naman ng iba, sobra, magpuputok ka ng oil seal. Hindi naman mga boss. Kung sobra, may breather naman yan mga boss, doon lang lalabas yon. Pero sasabihin naglalabasan na rin sa mga oil seal. Kung masisira na yung oil seal at o-ring mga boss sa ayong gasket, lalabas yun doon. Pero kung maganda pa, kahit sabihin marami ang langis niyan, 1.5, or sasabihin nila sobra, hindi yun lalabas kung walang sira yung o-ring, oil seal, sa ayong gasket. So, ayun, nasa sa inyo na mga boss, basta dito 1.4 to 1.5 ang gamit natin, ang nilalagay natin. Yun na yung tested na malamig ang singaw ng makina. Kasi dito naman, mas marami yung bundukin kaysa sa patag, kaya mabagal yung takbo. Yun yung kalimitan mga boss. Kaya kapag ka 1.2 lang, naku, napakainit ng singaw ng makina. And dyan sa oil filter na ginagamit, ito yung pang CT125. Yun, CT125 mga boss. Yan yung ginagamit natin para certified quality. So, ayan, palit filter. Tapos 1.5 na langis. And then dito, mapapansin nyo mga boss, nilalagyan natin ng grasa yung o-ring. So, doon sa mga nakakaranas na naiipit yung o-ring, maglagay lang kayo ng grasa. Grasa lang yung sikreto dyan mga boss, para hindi kayo palit ng palit ng o-ring sa takip ng oil filter. So, ayan mga boss ha, yun yung isang technique. Kailangan talaga lagi nyong lalangisan yung grasa. Kasi pag hindi nyo nilangisan, naiipit yan, magpapalit kayo ng o-ring. So, sa pagkakabit naman ito mga boss, hindi na yan mababaligtad. Sabi nila, nababaligtad daw yung takip. So, pag hindi mo pinilit ipasok yung takip, hindi mo maipasok yan kasi malayo yung tornilyo. Yung filter mismo ang nababaligtad mga boss. Tulad doon sa isang video natin, yung taga Batangas, nagpa-change oil, buti, nakaangat, may dinadaanan pa yung langis, hindi nasira yung Barako 3. So, yung kagandahan nun mga boss. Pero pag nasakto kayong matigas yung oil filter na nabili nyo, hindi nayupi, nako, mararanasan yung katok or yung engine tapin niya, napakamahal pa naman ng pyesa ng rocker arm at saka camshaft.
Ayos na, makinis na ito. Makinis na. Pwede na yan.
Baka ni kayo 2.5 pa sabitan ng ano eh. Charger, sabi ko matatagalan pa yan.
Kaya na ba din yan?
Sabi ko pwede naman eh, sabi hindi pa naman natin pupuntahin ng ano. Eh, saka-saka na lang kargahan ng ano, tao-tao lang muna.
Eh!